Alright, chicken feet dinner. Tara, luto tayo. Yan. Yun nga, papalambutin na natin yung ating chicken feet sa ating pressure cooker. Lagyan lang isang bowl na water. Yun, lagyan natin siya ng paminta and lagyan natin ng salt. Tara. Takpan na natin yan. Yun. At syempre, lagyan natin ng apoy para maluto. Yun, oh, mga ilang minuto. Ayan, oh. Sumisingaw siya. At syempre, magre-ready tayo ng mantika dito para iprito natin yung ating chicken feet. Syempre, naghanda na tayo ng harina. Lagyan natin ng seasoning, paminta, at lagyan din natin yan ng salt. Ayan, oh. Depende sa inyong panlasa. Alright, halu-haluin lang natin to. And syempre, coat na natin yung ating chicken feet dito sa ating harina. Yun, no. Alam nyo, napakayummy nitong lutong to. Kala nyo. And syempre, gagawin natin dito ay, yun, no. Iprito na natin yan. No? Hindi nakita kung paano pinrito. Pero nakasalang siya. At gagawa naman tayo ng pinaka-sauce ng ating chicken feet. Yun. Lagyan tayo ng tomato paste, ketchup, seasoning, at soy sauce. At lalagyan din natin yan ng sugar at calamansi. Siyempre, ano pang gagawin natin? Di, haluin natin ng bahagya. Yun. Pagkahalo, ito na yung ating chicken feet na iprito. And maglalagay tayo ng butter sa ating pan at ilalagay natin yung ating ginawang sauce sa ating chicken feet. Alright. Yun, halu-haluin lang natin. Yun, lagyan natin yung ating chicken feet. Then, once may lagay natin yan, konting halo. Oop. Yun, oh, grabe. Wow, yummy. Ito ang ating dinner. Kaya